Everyone, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. So today's video, may ayuda galing sa Lake Tahoe.
May ayuda.
Mm-mm. So wala pang eleksyon na, na may mga ayuda.
Mm.
Mm.
So si Bossing, among gilainan, kay basig palayason mi. So daghan ning gilain ni Bossing. Well, si Tina nag-order og tagurha ka orders in every dish.
Mm. Ano, ano
So, di man ni mahurot ni Tam, napa may kapamahaw.
Mm.
Mm. Balin daghan na. Thank you, Ten, sa blessings, sa abundancy.
Mm.
Mm-hmm. The kimchi is really good. Oh, mamay, oh. Sus, focus kay siya.
Hi.
Mm.
Yeah.
Naka-live siya, guys.
Lami kayo.
Ang ilang kimchi pancake, lami pud siya.
<laughs> Correct.
Pero nurag gwapa ko dire ron nga vlogging.
Mm, yeah.
Nurag naanggulan sa suga. <laughs> Lami lang sabaw, in fairness.
Mm.
Mas lami pa rin sa bana nga gauga. Ah, ah.
<laughs>
Thank you for watching. Oh, tanawa Ma'am Jan.
Mm.
Mm. Di ka na na siya diri gaugtok yung fest.
Un Unsala ni nga sabaw?
Beef, um,
Beef chorba. <laughs>
Um,
like a beef, um, beef soup. Something.
tamyom.
Tama yung mga style, time na.
Aw tayo to?
Mm, di tama yun.
Kay parang makabalo ta inig.
Mm.
Na ako ka na siyang naan nga ganang, I don't um, see your um, your menu because um, there's only like um
Mm.
Read, readable ra ilahang mga ngalat ilahang menu.
different options, or like a few options.
Mm.
Wala na ko makita ay.
Oh, wala?
Na, ang iigor ako ng utana sa iha.
Ah, what's the best?
Mhm.
Ah.
Mm. Yeah, later. Mm. Ang bihon, japchae.
Kato ang pareha na.
Oh, pareha na. Kada ra to dun sa...
Ano gagamit to?
Ha? Pareha ra na day.
Sure ka?
Yeah, japchae. Duha man gud ka japchae ang gikuha ni Tina.
Nya, napos gibutangan pud pansit ning dire.
No, partner sa sa kanang kuan sa iya lang side dish.
Ah, side dish.
Mm.
Ah, okay. Oh, kuan ka na sila kanang mga sabi
Nakatila na ka ning talong.
Mm.
Laming talong.
lami kayang talong, adobong talong nga lami.
Adobo nga talong.
Mm.
Katong sa Berkeley pamiten, naay Korean restaurant dito sa Telegraph Avenue.
Oh, I E P. Sige laman loves kay mahuman rin ang imong I E P, don't worry.
Mag
Laban lang.
Naa ka anak wala?
Sa mga kuan man na mga ilahang.
Ah, special ed.
Ami pero dili tanan. Kung kato ra ka nga.
Mm. Ay, di pa mamay, oh.
Okay na.
Dugang eh.
Okay na.
No, gamay ra man gud to.
Tilaw-tilaw ra ko.
Ay, sus. Mao din ang sexy ka.
Buing. Asa ko dapat na sexy buing buing. Na sexy ba ko?
Wala kay Belbel.
Lagot ko. Ano? <laughs> Way bibi, nag-drive ko galanta ko sa akong live gabi gauna to.
Oh my God, this is really spicy.
Ano man, ma'am?
Kaning soup.
Mm.
Di ba ang ingon nimo ten medium spicy?
Wala man to na ako man sa inga ang kanang kuan.
Mm.
Good morning.
<clears throat>
Asa pa na si Rachel Canada? Asa man
Dako nagbularan sa San Jose.
Ah. Bana ni ko Ralph?
Mm.
Asawang Ralph?
Lain to.
Ah, si Rachel.
Mm.
Correct.
Asawa ni Ralph si Armida to.
Mm.
Mm.
Kuya ba yan?